Magandang araw mga kabuhay! Kumusta beautiful people? For today's video nga, naisipan ko nang iuwi si Cooper sa kanila dahil kailangan ko namang matulog. Mamaya kasi may pasok pa rin ako at ang hirap pumasok kapag wala kang maayos na tulog. Talagang nararamdaman kong nanghihina ako habang ako'y nasa oras ng trabaho. At naisipan ko nga linisin na muna ang bahay ng aking nanay para masiguro ko naman na malinis ang lugar na pag-iiwanan ko kay Cooper. Papaano naman kasi ilang araw nang wala dito ang aking nanay dahil nga umuwi siya sa kanilang lugar. At ang naiiwanan naman dito ay ang aking stepfather na gabi na ko umuwi dahil namamasada sa araw. Kaya nga kapag aaraw nasa akin si Cooper at pagpahapon or gabi na, inuuwi na lamang namin siya. Hindi kasi ako makakapagtrabaho ng maayos sa gabi kapag nandyan sa bahay dahil puro away sila at harutan ni Lilo. Kaya habang naglilinis ako, alam na alam ni Cooper na iiwanan ko siya, kaya ayan, inaabala niya talaga ako. Kaya nga naisipan kong kargahin na lamang para mapabilis ang aking gawain. At sabi ko sa kanya, bago nga ako umalis ay maglalambingan muna kami. At naisipan ko nga antayin na lamang yung aking pamangkin para hindi ko naman maiwa nang mag-isa si Cooper kasi palabas na rin naman yun sa school. O diba? Ibang-iba talaga ang kasiyang nararamdaman ko sa mga batang to. Sa kay Lilo, kay Cooper, hindi ako napapagod sa kanila. Nararamdaman kong parang ang saya, ibang-iba talaga ang kasiyahan.